Pitbull.
Pitbull mixed breed ng Aspin.
Mixed breed ng Aspin.
Ang nanay, purong pitbull, eh nakatakas daw.
Nakatakas.
Nasa lisihan. Eto, 2.5, basta subscriber, 1.5 na lang.
Oh, 1.5 na lang oh.
Mag-unahan na kayo, tatlo na lang yan.
Meron ka na mistisong ano, pitbull, no? Ayan oh. Belgian. Pero purong Belgian.
Hindi lang alaga kaya.
Medyo payat ano. Pero magkano po binibenta?
May benta ko lang po ng 5 na lang, tatlo.
5 na lang, tatlo. Hanggang 4.
Hanggang 4,000. Tatlong pirasong Belgian.
Alaga lang eh, para po lumaki.
Ngayon mga boss, binibigay na ng 4,000 tatlong pirasong Belgian. Ngayon sa mga nag-aabang kay Dennis sa mga budget meal na pusa,
Ito, magaganda oh. 2,000 na lang.
2,000 lang oh. Ngayon mga boss, no, sa mga naghahanap ng murang corgi, may papel. 30 sa female, 25
Negotiable pa yan.
tama sa male, no?
Negotiable yan.
Good morning mga boss. Friday na naman, September 29. Andito po ulit tayo sa Bocaue, Bulacan, sa Tianggian ng mga hayop. Silipin ulit natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Okay, samahan niyo ako mga boss. Alas 6 pa lang oh, dami ng tao dito sa Bocaue. Doon muna tayo sa bungad.
Patakan mo lang ng one side application, diinan mo lang.
Kuya! Tuloy-tuloy ka, kuya! Alala mo ba yun?
Ganda yan mo, nakuha na yung kapatid ko.
Pets si Ate Fred. Aga nyo. Tatlong beagle, isang pom, no?
Oo, nakuha na yung isang pom. Tsaka yung French kagabi.
Ganda ng katawan ng beagle niya mga boss oh.
Oo, maganda yan. Puro lahat, babae lahat yan ha. Puro babae lahat.
Puro babae pa. Magkano?
Isa po, may isa pong box. Kalimutan ko yung bed card.
Magkano?
8.5, negotiable pa naman. Tapos dito sa pom natin, nag-isa na lang to, bigay ko na lang ng 16. Bear type.
16K. May papers.
Ah, non-papers.
16K. Ito 8.5, no?
8.5, puro babae lahat. Dalawang lemon, isang trico.
Ito lemon to, ang ganda oh.
Lemon.
Big bone, no?
Magkakapatid to, oh. Big bone to. Magkakapatid.
Big bone.
Yeah, ang bigat. Ay, gari, baby.
May vaccine niya, nakalimutan mo lang dalhin.
Oh, nakalimutan kong dalhin bed card. Eh.
Baka interesado kayo mga boss, check nyo na lang yung Facebook page ni Pets ni Fred.
Oh. Yan, ni Ate Fred yan.
Oo.
Okay, dito tayo kay Boss Dennis naman.
Good morning! Oh, may mga ano tayo.
Sa'yo lahat to, pre.
Oo, oh, akin lahat yan.
Ang daming paninda ni Dennis ngayon, no?
Marami pa tayo sa bahay, di ulan dinala.
Ito, bago rin to, oh. Parang nung linggo, hindi ka nagpunta sa grotto, no?
Dami ako deliver nun eh.
Oo nga eh. Ito ano?
Ito, British Persian, lalaki.
British.
Persian.
Magkano yan?
Bigay ko ng 7.5, lalaki.
7. 5 ilang months?
7.
7 months. Ayun, oh, pakita ko lang yung mukhang ganda, oh.
<laughs>
Ayan. Tapos itong isa, ano to?
Ito, Persian, big bone.
Big bone.
Triple coat.
Susunod na bakuna yung October. Nakalimutan ko na talaga.
Lalaki rin yan.
Babae ito. 3 months pa lang to.
Babae, 3 months. Magkano?
6,000.
6K. Ayan, syempre yung budget nila pusa meron din, no? Ayan, tatlo meron. Mga Siamese ba yan?
Kaya miss to.
Ayan, sa mga nag-aabang kay Dennis na mga budget meal na pusa.
Ito, magaganda oh. 2,000 na lang.
2,000 lang, oh. Napaka... Yang tawaran nyo lang, no?
Magaganda na.
Mabait naman to si Boss Dennis, eh.
Usap na lang, oh.
2,000.
May bawas pa yan.
Pag-usapan nyo na lang. Bali, tatlo yan, ano?
Tatlo.
Tapos dito naman mga aso na.
Ito, aso natin. Ito, may Mexican Airlines tayo.
Tatlong Mexican hairless. Magkano isa?
Ito, bigay ko na lang ng 4-5.
4,500 ang isa.
Dalawang babae.
Dalawang babae, isang lalaki.
Oo.
Mexican hairless. Tapos yung dalawa, ano yan?
Ito, ano to? Bottle Shih Tzu.
Shih Tzu Poodle.
Oo, bigay ko ng 3K.
3,000.
Oo.
Yung isa, yung itim, Dachshund na puro.
Dachshund. Oo.
Ah, long hair Dachshund, no.
3K na lang din.
3K na lang din.
Lalaki.
Yan, no, mga paninda talaga ni Boss Dennis, mga pangmasa lang, ano.
Masa lang yan, pamasa.
Ayan, hanapin nyo na lang yung Facebook niya, Dennis Magsipok, mga boss. Matagal ko nang naiba-vlog to. Malamang kilalang kilala nyo na to, no.
Ang next schedule ng vaccine niya sa October.
Oh, salamat, salamat.
Okay, salamat. Talagang dumayo kayo dito sa Bocaue mo lang.
First time ko ngayon eh, nakita ko lang sa mga vlogs.
Ayun, taga Parañaque pa si Sir.
<laughs> Kasi lagi kong bili ang Cartimar eh.
Cartimar, oh, mas malapit sa inyo eh.
Meron na kasi ako walong beagle. Pang siyam na.
Ayan, solid yung nabili nyo, ang Big Bone, no?
Yun, oo nga, nakita ko kaya sabi ko babalik ako.
Oo.
Puro babae pa yan.
Tsaka si Pet si Ate Fred, madali kausap yan.
Thank you, boss.
Ito sila nanay. Every Friday nandito rin eh. Lagi sila may dalang isang Shih Tzu.
Ah, hawakan mo pa.
Ang mga Shih Tzu niya may mga vaccine na tsaka papel.
Well,
May PCCI. Magkano po?
8K.
8,000.
Ah, negotiable. Female.
Babae pa yan, no?
Ah.
Ah, June 8 ang date of birth, ano?
Ah.
Di bali sa 8, 4 na siya.
4 na, no?
Magpa 4 months na siya.
Ah.
Kaya paano po ba kayo makakontakt?
Ah, Mama, Ate Evelyn, 0935-3761656.
Eh mga boss, no, kontakin nyo na lang si Nanay Evelyn, no, kung interesado kayo sa Shih Tzu niya. May papel naman yan.
Apo. Okay, salamat po.
Thank you po.
Ano pong breed niya?
Belgian.
Belgian.
Millen, Malin.
Pero puro po, purong Belgian.
Oh, puro po. Hindi lang alaga kaya.
Ah, medyo payat ano. Pero magkano po binibenta?
May benta ko lang po ng 5 na lang, tatlo.
Lima na lang, tatlo. Hanggang apat.
Hanggang 4,000. Tatlong pirasong Belgian.
Alaga lang eh, para po lumaki.
Ngayon mga boss, binibigay na ng 4,000 tatlong pirasong Belgian. Ayan o. Hindi lang gaano naasikaso kaya medyo payat ano. May pwede po ba mahingi yung number niyo? Baka may mga gustong bumili.
Opo. 0946-187-1435.
Taga saan po kayo?
Taga Santa Ana po, Bulacan, Bulacan.
As Bulacan Bulacan po. Kaya mga boss no, baka interesado ko o kaya malapit kayo sa Bulacan Bulacan. Ayan. Pero pag isa po, magkano?
Ano lang po, 1.5.
Pagka isang piraso, 1.5 daw.
1.5 lang. May bawas.
Ayan. Okay, salamat po ah. Ang laki ng pwesto ni ano. Yan. Kanino bang pwesto to? Pet ni Mac? Mac, sa ito.
Opo.
Dito na nakapwesto si Mac Mac, no? Wala na si ano ah. Si Bisaya ah.
Ano,
<laughs> Nagbakasyon ba? Ayan, silipin natin yung mga paninda ni Pet ni Mac.
Opo, good morning po.
Good morning. Ito, meron siya mga chow chow. Lalaki oh.
Ito, mga ano po yan, mga jumbo size.
Jumbo size na chow chow.
Dalawang lalaki, dalawang babae.
Magkakano naman yan?
Ang standard price ko dito sa ano, sir, 12K.
12K.
Pero sa ano, sige, bibigay ko ng ano, i-fix natin sa 10.5.
Ayan mga boss no, binibigay niya hanggang 10.5 mga boss.
10.5, jumbo size yan. Purong-puro yan, walang halong chemical.
Yun ang maganda dun no, walang chemical.
Purong-puro yan.
Dalawang babae, dalawang lalaki ano.
Babae, dalawang lalaki. Yan, may dito, meron tayong ano, Chihuahua.
Long coat.
Isang long coat, isang short hair. Yan.
Magkakano?
Itong long coat natin, bigay ko na lang ng ano, 8.5, babae yan, 6 months, basal.
8.5. Ito isa.
Ito, ano na to, 3.5 na lang. Yan, lalaki, 3 months.
3.5. Ayan, Chihuahua.
Sa bully natin, bigay ko na lang ano to, 14 babae, 12 lalaki.
14 yung female, 12 sa male. Ayan.
Mga XL yan.
XL bully.
XL bully. Ito, packet. Ito magkakapatid, XL yan. 14 babae, 12 lalaki. Tapos, meron tayo ditong phantom line na poodle. May nagpa-reserve din ng babae. Pupuntahan niya yun eh. Pero hanggat wala pang down, open pa rin yan. 5.5 na lang babae, lalaki.
5.5 poodle.
Ito sa pag natin. Lahat lalaki, may papel.
Bigay ko na lang po ng ano, 10.5.
10.5 sa pag, ayan. Puro, puro lalaki, no?
10.5 na lang. Opo, with papers po yan.
With papers.
Tapos yung isa natin foam doon, nakuha na to.
Oo, napakita ko nung linggo yan eh.
Oh, di-deliver na sa Dagupan yan ngayon. Pipick upin na lang ng rider yan.
Yung husky mo sa'yo rin to.
Ah, hindi po sa atin, hindi po sa atin.
Eh mga boss, no, baka interesado kayo sa mga aso ni Mac Mac, no? Pwede nyo siya ma-message sa Pet ni Mac, hanapin nyo sa Facebook.
Timak po. Direct message nyo lang po ako. Pakipollow na rin po. Salamat po.
Silipin naman natin to mga paninda ni Kuya Oli. Ay, itong ganda na ito, oh. Kuya Oli, anong breed yan?
Labrador, boss.
Choco Labrador.
Oh, Choco Labrador.
Magkano?
Bigay ko na lang ng 4,000.
4,000 mga boss. Ayan oh, ilang piraso yan?
Apat, dalawang black, dalawang choco.
Apat na piraso, dalawang choco, dalawang black.
Oh, ayan oh.
Ayan, mamili na lang kayo.
Ha?
Ito yung dalawang black nasa baba. Yung isa ibang breed na ba yon?
Okay, oh, boss, ayun oh.
Ito yung black and tan. Gaganda ng katawan, no?
Pero yung lalaki.
Eh dyan Kuya Oli, anong breed yan?
Belgian Lab, boss.
Crossbreed, Belgian Lab.
Oo, Belgian Lab yan, oh. Kaganda, oh. Pampantay talaga to. Bigay ko na lang 3,000.
3,000 na lang daw.
3,000 na lang yan.
Pati yung isa Kuya Oli, ayun, oh.
Oo, ito. Puro malulusog yan, boss.
3K lang, oh.
May bawas ba yan? Bawasan pa natin konti.
Ayan, oh. Yung isa black and tan, anong breed niyan? Ang laki, oh.
Labrador Rottweiler, boss.
Rottweiler.
Oo.
Mestizo. 3K din.
3K na lang din yan, ah.
Ayan mga boss, baka may nakursunadahan kayo sa mga panindang aso ni Kuya Oli. Kontakin nyo na lang siya, no?
Oo, kuya. 0945-5348-573, Kuya Oli.
Kasi Kuya, may dalang corgi, oh. Ilang months lang yan?
2 months.
2 months lang yan. Magkano po?
Female. 30, female.
30,000 female. Sa male,
Negotiable. 25.
25 sa male. May mga papel po yan.
Ah, meron, meron.
Eh mga boss, no, sa mga naghahanap ng murang corgi, may papel. 30 sa female, 25 sa 25 tama sa male, no?
Negotiable pa yan. Negotiable yun.
Eh yung isa po, corgi rin yan.
Dalawang female, ako corgi lahat yan. Ito, male.
Ito yung lalaki, sarap ng tulog, oh.
Halika.
Tutulog eh. <laughs> Pero maganda kulay ng lalaki, oh.
Black Trian.
Solid, oh.
Oo.
Ayan. Tapos ito po, mga chow chow, ano.
Oh, chow chow.
Magkano po sa chow chow?
12, female.
Sa male, 10K sa male, 12 sa female.
10. Female.
Ito female tong black.
Bear type. Oo.
Bird type. Ito po,
Ayan. Male.
10K.
Oo. Ayan.
Taga saan po kayo, sir?
Tiga Balagtas.
Balagtas, okay. May contact number po ba kayo?
Meron. 0921-407-6122.
Yan, thank you po sir ha.
Okay.
Ayan, text nyo na lang, no. Medyo mura yung corgi niya, no.
Anong pangalan mo sa vlog, pare?
Peter Paul Cadiente po.
Ah.
Dito tayo kay Kuya Marvin, no.
Hit to, hit. Compact, oh.
Mag-hit na.
Ayan, hit. Una na lang sila, 16,000 na lang.
16K.
Okay, okay, ito, dalaga naman. Hit na rin, 5 bald.
Dalaga, virgin pa.
Oh, ayan. Ayan, oh. Compact din. Yan, puro 16.
16K.
Oh.
Pababa ng pababa, no.
Oh, bigay na natin ng mura. Unahan na lang sila to, proven, no. Mukhang lalaki pero babae, 16K. Magkamukha sila, ayan, oh.
16K ang mga French Bulldog ni Kuya Marvin, no.
Ayan. Puro babae ito, lahat. Ito naman,
Maltese.
Maltese. Lalaki po. May papers naman lahat to. Oh. Thailand, 16K na lang din.
16K, kapresyo lang ng French Bulldog.
Okay. Oh, yung vision lang, 18, babae.
Tapos Vision. Sa Vision, 18K.
Babae. Nabasa lang, pero ano, quality sila.
Pag natuyo yan, maganda naman yung balahibo yan. O Kuya Marvin, paano kanila makakontakt?
Oh, 0968-098-5744. Sa mga gusto magpa-deliver, no, basta malapit, libre na lang natin sa rider.
Libre na lang basta malapit, no?
Opo.
Kaya gusto nyo, pasyalan nyo siya bukas. Nasa Malabon si Kuya Marvin.
Malabon, Malabon. Kita-kita po tayo sa Malabon. Ito kay ano, Munchkin.
Munchkin, ayan, yung maliit yung paa, no?
Kano natin? 18,000 na lang, oh.
18,000, ayun, flat face, oh.
Sobrang quality nito.
Ano gender niya?
Male, male.
Ilang months?
5 months.
5 months, ayan, sa mga naghahanap ng munchkin, no?
5 months na.
Pakita na nga natin kung ano.
Iyan.
Kahit kay Sir Marvin kumontak.
Oh, yan, oh.
Parang medyo mahaba ata yung paano.
Maigsi, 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 mataba lang.
Maiksi ba? <laughs> Taba lang, ano.
Ayan, oh. Quality, quality.
Ayan, kontakin nyo na lang kay Sir Marvin na lang rin.
Oh, contact lang po kayo.
Okay, salamat ha.
Thank you, thank you.
Nakakatakot naman yan. <laughs> Lalaki oh. May ano no. Ay, yan ba yung nakaraan pa? Yung XL ano? Yan pa rin yun. Kaya yung taga Valenzuela no.
Ito yung bago.
Ah, ito yung bago. Eh mga boss, kung naaalala nyo, na-vlog ko na yung dalawang yun eh. Yung 120 no? Ito yung bago nilang dala.
Ito po yung pocket size, boss.
Pocket size naman to. Oh, nakakatakot ha.
Hindi, boss.
Para akong susubukan.
Sobrang bait niyan, boss.
Laki yung muscle no? Parang nag-gym ah.
Re-resell yan pagka nasa kulungan niya.
Bali, lalaki to. Ay, babae pala.
Babae po, babae.
Ilang months na to?
1 year na yan.
1 year na po ito.
Mahigit, 1 year mahigit.
Nanganak na.
Hindi pa.
Hindi pa po.
Hihintay na lang yung second na.
Second hit.
Magkano in-out to, sir? 40K daw to. Yan, baka interesado kayo, no? Kontakin niyo lang si sir, no? Contact number, sir.
Sir, 0966-825-1721. Yan, Globe po yan.
Siyempre si Ate Lea. Mawawala pa ba yan? Good morning.
Morning.
Ano bago natin?
Eto, bago na uli, oh.
Oo nga pala, no? Yung nanalo dumating nung linggo. Ang problema,
Kaya lang sabi ko, mas maganda kung nakikita nyo.
maaga ako umuwi.
Pero babalik siya uli.
Oh, sige, sa Sunday na lang, no? Eto, silipin natin yung mga papi ni Ate Lea, no?
Eto, may husky tayo, sir.
Husky, no? Ay, ito yung sinasabi mo.
Hindi, meron pa ako natira anim, hindi ko nadala.
May anim pa sa inyo.
May anim po na agoti naman.
Agote line.
Ganda ng kulay talaga. Eh, hindi na kinaya, nakakotse lang kasi.
Oo nga eh. Eh, magkano yan?
Oo. 9,000 to. Basta subscriber mo, 7,500 na lang.
Ayun, no? 7.5 na lang. Basta nakasubscribe. Sa Dachshund mo,
Ganda niyan. Kada tiyan, ang benta ko niyan, 7,500. Basta subscriber mo, 6,000 na lang.
6,000 na lang. Ayan, oh.
Ganda niya, may bakuna yan, oh.
Malaki na, no?
Babae, lalaki. Saka nasa size talaga.
Ganda, oh. Solid na solid talaga, no? Basta si Ate Lea nagbenta, no? Hindi ka mapapahiya, no? <laughs> Pangmasa, ikaw inaabangan ng mga viewers ko, eh. Puro Ate Lea sila na Ate Lea, eh.
Salamat po ng marami.
Hindi, seryoso.
Tapos ito, may chow-chow tayo.
Chow chow, ayan. Ilan yung chow chow mo?
Tatlo po, tatlo. Puro babae ito.
Tatlong chow chow na babae.
Ang benta ko nito, 7,500. Basta subscriber kayo ni Sir, 6,500 na lang.
6'5" na lang mga boss. Ano yung poodle yung itim?
Opo.
May isang poodle, oh. Ah, dalawa. Ito pa, oh.
Bali, ang ano po sila? 5 pa.
Ah, lima pa. Ayan, sa mga naghahanap ng poodle. Magkano, Ate Lea?
Ang benta ko, 7,500. Basta subscriber mo, 6,500 na lang.
Oh, 6'5" na lang daw. Mamili na lang kayo dyan. Ayan, oh.
Ayan o. Diba? May 3.
Ah, ito yung isa. Tapos sa Shih Tzu.
Tapos, Shih Tzu natin, 3,500.
Ito pinakamura, oh, 3'5", oh. Shih Tzu.
Kunin nyo na yan, nag-iisa na yan.
Kunin nyo na, no? Baka maunahan pa kayo. <laughs>
Tapos ito, sir,
Mga budget meal.
Aspin Japanese Spitz.
Aspin Japanese. Magkano yan?
Ito, 3,500. Basta subscriber natin, 2,000 na lang.
2,000 na lang.
Tapos meron tayong Pitbull.
Pitbull.
Pitbull mixed breed ng Aspin.
Mixed breed ng Aspin.
Ang nanay, purong pitbull, eh nakatakas daw.
Nakatakas.
Nasa lisihan. Eto, 2,500. Basta subscriber, 1,500 na lang.
Oh, 1.5 na lang, oh.
Mag-unahan na kayo. Tatlo na lang yan.
Meron ka na mistisong ano, pitbull, no? Ayan, oh.
Kita nyo naman, napakaamo.
Tapos yung chow-chow natin, sir. <laughs> Kunin nyo na. Namumulubi na ako sa pangkain.
Matakaw ba to?
Matakaw.
Ilang months na to?
Yan eh, 4 months na eh.
4 months pa lang to.
Ang benta ko niyan, 7,000. Basta subscriber, 5,000 na lang.
Ay mga boss, oh, binibigay niya ng 5K na lang to. Namumulubi na daw si Ate Lea, lakas daw kumain eh. Eto naman,
Ay, ito pala. Ito yung Chow Chow Shepherd.
Chow Chow Shepherd.
Patid po ito eh. Ayan o, ma'am na nga ispa. Ang benta ko nito, 4,500.
Magkano dyan?
Basta subscriber, 3,500 na lang.
3.5 na lang.
Ay, maganda ang ano nito, review. Kasi nakapagbenta na po ako ng first batch nito dati. Nung bago pa lang ako sa Bocaue, kung mapapansin niyo yung unang labas ko sa vlog, ang ganda ng review ng mga nakabili. Dinala pa nga dito, ang lalaki, ang gaganda.
Ah, pinakita pa sa'yo yung lumaki, no?
Oo, oo, talagang maganda.
Ayun mga boss, no, baka may nakursundahan kayo sa mga aso ni Ate Lea, no? Pwede yun siyang kontakin sa Facebook page siya.
Tapos meron pa po ako yung, meron nga po ako yung husky agoti.
Nala Spouse.
Nasa bahay lang at saka dalawang chihuahua. Long coat, chocotan, ang kulay. Tapos may shih tzu kami.
May Shih Tzu pa.
4,500. Meron 3,500.
Ayun.
Hindi ko lang dinala, mainit.
Ayun. Ano ulit number mo, Ate Lea?
Ay, sir, pwede ko ba i-announce dito yung ano ng page namin?
Pwede, pwede.
Guys, eto, calling sa lahat ng subscriber ni Sir Peter Paul. Meron po ano sinalas post na mamimigay po kami ng isang purong aso kada buwan, katapusan ng buwan. Mamimili po kami kung sino yung talagang, yung ginawa ko po to kasi para yung sa mga wala talagang pera na pambili, na talagang gustong gusto pero hindi kaya.
Oo.
Para kayo makasali, syempre number 1, kailangan subscriber kayo ni Sir Peter Paul. Pangalawa, kailangan subscriber kayo nung aking YouTube channel. Meron na rin po ako, doon ako nagla-live. At saka aking Facebook page na Nala's Post din po ang pangalan, pareho lang po. Tapos sa mga may order, number ko po 0929-327-9775.
Okay, salamat Ate Lea.
Salamat po.
Okay, dito tayo sa pwesto ni Kuya Kat, no? Ayan, no?
Ah, hashtag Peter Paul Cadiente.
Hashtag, yun. Yun ang gusto ko sa'yo eh.
Poging Pogi.
<laughs> Mas pogi ka naman, syempre.
Oo. Siyempre, parparas tayong pogi.
May nag-comment sa akin, si Kuya Kat sa Arangke na, ba't napunta ng Bocaue? <laughs>
Dali ba natin tayo sa Bocaue? Ngayon na lang tayo ulit bumalik.
Oo, matagal na talaga nagbubukawi to.
Oo. Bata pa lang kayo, hindi pa kayo pinapanganak na. <laughs>
<laughs> Okay, meron siya Shih Tzu.
Ay, mga Shih Tzu natin, oh. Shih Tzu, Lhasa Apso, ito, Shih Tzu. 5,000, walang freebies.
May vaccine, may medical record. Ito si Lhasa Apso Chocolate Liver Nose. Oh, 4,500.
Yun.
Walang freebies. Pure breed po yan na Lhasa Apso ah.
Pag walang previous, sinasagad mo na yung presyo, no?
Opo, sagad na talaga yun ah. Pag sinagad mo pa talaga, magdudugo na yun.
<laughs>
Ito po, mga Shih Tzu natin oh. May mga vaccine na po yan ah. Ayan, puro lalaki po yan. 5,000, walang freebies.
5K.
So, pakita mo muna dito.
Ito, chow chow.
Ito, chow chow natin. 8,500 po ito pag may freebies. Ito, bibigay ko na lang tigi 8,000.
8,000.
Ayan, walang freebies, 8,000.
Pag may previous, 8,500.
8,500. Opo. Kasi may mga kulungan na yon, may ano na yon, anik-anik na yon.
Okay.
Tapos ito, lion type. 8,000 din yan dyan, babae. 3 months old, may vaccine na din. Tapos, mga mixed breed natin ng Labrador tsaka Chow Chow. Ayan.
Chow lab.
Opo, Chow Lab. May lalaki, may babae.
Apat sila.
Apat na piraso, oh. Ang gaganda, oh.
Kita naman yung mukha eh, lukot eh.
Babae to. Ito, bibigay na lang natin to, 5,000. Walang freebies. Opo.
5,000 ang isa.
Tapos, ito yung husky, oh. Pakita mo yung husky.
Eh, ganda oh.
10,000 po yan. 9,500 na lang.
9,500 na lang daw oh.
Mga woolly po yan, ha. Blue eyes, oh.
Woolly.
Oh, yung ganda.
Paisa.
Yan na lang yung natira.
Lalaki.
50 piraso yung dala namin, boss. Kaninang umaga, ito na lang. Oh.
Lakas ah.
Oh, kagabi pa, bakbakan na.
Ah, medyo konti nga yung dala mo ngayon, no?
Oh, hindi yung iba yun, na-deliver na yung iba eh. Oo.
Na-deliver na.
Ang lakas kasi ni Boss Peter eh.
<laughs> Mas malakas ka. Eh mga boss, no, baka may nakursunodahan kayo sa mga paninda ni Kuya Kat. Kilalang kilala nyo na eh, no? Facebook mo.
Facebook natin ha. Yung pa rin, walang nagbago.
Kuya Kat Rodriguez, di ba?
Opo, Kuya Kat Rodriguez, ito yung profile ko. Nag-iisang gwapo lang to, walang katulad ha.
Ayan, pakita ulit natin, no? Para hindi na kayo mahirapan. Ayan, thank you, Kuya Kat.
Thank you!
Laking aso. Tignan natin yung aso. Sir, good morning. Anong aso po yan?
Belgian na.
Ah, Belgian. Laking Belgian, ano?
Oversize to eh.
Ilang months na yan?
1 and 4 months na.
1 year, 4 months. Magkano po binibenta?
Ano, kanina, start kami ng ano nito eh. Kahit 5K na lang.
5K. Napakamura naman, ano?
Oo, ang dami kaming aso eh.
Ah, nagbabawas lang, oh.
Oo, kasi hindi namin maalis pagkain.
Oh, mahal din ang dog food ngayon, eh, no?
Ayan mga boss, baka interesado kayo dito sa Belgian, no? 1 year and 4 months, lalaki to. Pwede gamitin pang stud. Ayan, napakalaki.
Nagkaanak na yan.
Ano, no?
May anak na po yan.
5K, no? Taga saan po kayo, sir?
Taga Bocaue lang.
Bocaue lang, dito lang. May contact number kayo?
Meron. 0969-060-3619.
Ayan mga boss, no? Baka kursunada nyo. Text nyo na lang sila.
May bawas pa po yun.
May bawas pa daw yan sa 5K. Salamat, sir, ah. So ayun mga boss, no? Nakapasyal ulit tayo ng Bocaue, Bulacan. Nakita na naman natin yung iba't ibang klaseng hayop na binibenta doon. Sa mga papasyal po ah, every Friday lang po ang Tianggian sa Bocaue. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Bukas, Malabon tayo.